Nag-shortcut tayo dito sa ano, buhanginan. Matigas ang buhangin dito mga kabantay, hindi lumulubog yung ano, lumubog man kakaunti. Pero mahirapan dito yung mga ano lang, mga light vehicle na hindi four wheels drive. Mga four wheels drive dito baliwala. Yakang yaka. Siyempre, kaya naman ng ano, two wheels. Two wheels pa ah. Ayan oh, walang balaho. Sa lahat ng ano, ito, ito lang ang malakas, ang paa natin. Panglaban, maasahan. Kahit anumang laban. Shout out sa inyo dyan, mga kapwa ko O F W. Saan man dako ng mundo, mabuhay kayo. Laban lang. Laban, laban. Walang bawi ito, puro laban. Para sa uh, magandang kinabukasan ng ating mga pamilya. Doon tayo nagbabantay. Doon sa dako pa roon, hindi makikita dito. Andun tayo sa pinaka-office, naka-assign. Marami pang ano dito, bakanting mga lote. Mga kababayan natin dyan, baka gusto niyang bumili dito. Maganda dito bumili ng lote. Tapos magpatayo ka ng uh, bila. Tapos paupahan mo naman para mabawi yung ano mo. Kung dito ka mag-i-stay ng matagal. At siyempre, alam na, malaki ang sahod. Kailangan na sa thirty. thirty K dirham pataas ang sahod mo para maka-afford ka nito. Kasi yan ang school, oh. B I S S Tilal. Malaking school yan. Kaya pag dito kayo titira, lakad lang. Katulad nito, may yata yung bahay na naman dito. May mga anak nila, oh, saglit lang, tatawid lang ng ano, pedestrian, okay na. Yan, at, at nandito na tayo. Dito tayo bibili sa tindahan na yan. Halos ano rin, fifteen minutes ang lakad hanggang doon sa ating kwarto. Okay, God bless.